Ayan, mga memory po guys.
Itom yan, basta ganyan. Gagalaw niya pagka ano. Alive. Ayun o, yung maganda oh. Hindi mo mapapakain eh. No?
Wow. Saksakin ko yan. Ubus sa akin yan.
Ang laki ni, ano, sarap pulutan niya, no? Iwa-iwa lang, oh.
Hindi.
Ang dala ni ate, oh.
Alaga ni Bart yan.
Binalatan.
Oh, parang nasaan?
Yan yun eh.
Hindi ka makakadaan sila.
Binalatan.
Bart, wag mo ano yun.
Ano may dadaan eh.
Ha?
Ganyan.
Hayaan mo sila.
Makakadaan.
Ate, baka matuwa ka dito ka sa kabila.
Ikaw, matras na.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Anong bulate, ang anong bulate, oh.
Bulate, laki. Ah, ahas bitin.
Oh, matras na yung isang dag.
Balik mo na, ulit.
Ayun, ayun, gumagalaw.
Gutom mo.
Eh, ayos yun.
Kumakain na ng tao yan. Ganyan kalaki.
Oh, nahuli sa anal.
Hmm.
Galing sa anal.
Ay! Alam ko na kung saan galing yan.
Ah! Oh!
Ay, baka dito pala di ano, taga to.
Mga ilang kilo? Galing sa anal. Galing sa anal yan.
Laki oh. Gagawin?
Ang dagat dyan.
Oh,
Bart!
gaga pala eh.
Eh. Natutuluan din.
<laughs> Takot.
Kiss.
Stay, stay, stay.
Kiss.
Pabaang po.
Kiss. Kiss, Papa.
Eh, sofa.
Bag.
Bart, eh, ayusin ko yung bag.
Huwag mo. Stay.
Kumakain na ng tao yan. Laki niyan eh.
Hindi mo kagad kakainin yun.
Pupuluputa ka pag... <laughs> Ay, gubas ka, di. <laughs> Walang pwersa.
Lakad siya, paikot.
Bart, oh.
Paikot, lakad niya yun.
Babaliin ang mga buto mo yan eh.
Busog yun. Sit ng buntot niya, oh.
Gulo.
Huwag ko.
Iniisip ko pa lang, alam ko na.
Laki oh.
Laki-laki niya.
Itong pa man din eh. Nangain ba ng tao yan?
Pakinggan mo yung chan.
Kumakain ng tao yan. Pati nga, pati nga, wag mo lang iharap yung mukha.
Hindi, hindi mo nakanggat mo. Ayun.
Busog, pare.
Gutom yan.
Tawa ko lang, ah.
Pusa.
Teka, teka, wag mo. Baka sakmalin ako, ah.
Kahit aso, kaya yun.
Huwag yung mukha ko.
Hindi. Yung katawan lang ginagano ko.
Baka mamaya sa babae.
Bart, baka kagatin ako niyan. Sakit niyan.
Ang dilim. Ayun, pa- parang ang pupu, ano na yun, no?
Marami ng pagkain, eh, no?
Yan, oh. Anong luto yan?
Ayun, para anong ano yun, pataputan ka na yun.
Ayun, oh. Ano, Pulputan ka na.
Pulputan.
Kanyang board. Pulputan eh. Dead ka dyan.
Hindi, hindi, hindi naman. Huwag mo lang sasaktan.
Kunin yung mukha.
Bart! Teka lang! Kukunin ko, kukunin ko. Teka lang, dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang, pre. Ano, hawakan ko, hawakan ko, hawakan ko.
Nasaan parating?
Baka gating kasi ako eh.
Yan o.
Ah, pre. Pawak lang, pawak lang. Pawak nga lang. Kuha na mo ako.
May dadaan, uy.
Yung ulo na kaya puta.
Wala na lang, camera.
<clears throat> Anak ni Sumanay!
No.
Mabulat yan.
Ah, picture tayo.
Lakas eh. Ay, napulat yun.
Yan.
Ganito lang.
Magkano? Malaki sawa ko dyan.
Baka may ulo, pre. Hawakan ko lang.
Hawak lang.
Wow!
Puta ka ng...
Ha?
Ako, pre.
Kailangan.
Hindi nga po yung tita sa likod.
Pasok mo na.
Opo yun.
Ah, pasok. Pasok mo na nga.
Ano mo ba? Kala ko ano yung yung bag.
Ano, wag, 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 wag.
Hindi, hindi ko sasakalin.
Ano, nasasaktan kasi ano, babalat.
Anong luto? Oo.
Hindi, bitaw.
Mukhang malaki yan.
Nakata. Kailangan hawak mo.
Saan mo? Marung.
Ano mo lang ha? O yan.
Pwede pala wheelchair doon, eh, no? May laging.
Ganyan, ganun ka lang ha.
Jogging ka sa Green Hills.
Kaninong snake yan?
Saan niya ba?
Ilang taon na yan?
Uy! Uy! Hindi, hindi.